Nabigo man ang iyong mga plano, magtiwala na ang pagsasaayos ng Diyos ay palaging ang pinakamabuti. May maraming katha sa puso ng tao, ngunit ang payo ng Panginoon ay siyang tatayo. Lahat tayo ay nasisiyahan sa paggawa ng mga plano at umaasa na ang mga bagay ay mangyayari ayon sa plano. Kapag ang ating mga inaasahan ay hindi natutugunan, nakakaramdam tayo ng kawalan ng pag-asa, pagkadismaya, at panghihina ng loob. Gayunpaman, ang katotohanan ay hindi nagbabago batay sa ating mga negatibong emosyon. Bagamat nais nating matupad ang ating mga plano, tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam kung ang ating mga plano ay perpekto. Ang Diyos lamang ang makakakontrol at mamamahala sa hinaharap, at ang kanyang mga nagawa ay laging nakahihigit sa pang-unawa ng tao. Gaya ng nasusulat, "Sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip, o ang inyumang mga lakad ay aking mga lakad, sabi ng Panginoon. Sapagkat kung paanong ang langit ay lalong mataas kay sa lupa, gayon ang aking mga lakad ay lalong mataas kay sa inyong mga lakad, at ang aking mga pag-iisip kay sa inyong mga pag-iisip." Sa makatuwid, hindi alintana kung ang iyong mga plano ay nabigo o kung ang sitwasyon na iyong ipinagdarasal ay tila walang pag-asa, kailangan nating maniwala sa Diyos, sa kanyang kabutihan at pagkamakapangyarihan sa lahat. Naway isuko natin ang ating mga plano sa Diyos, na nagpapasakop sa kanyang kataas-taasang kapangyarihan at pagsasaayos. Sa paggawa nito, tatanggap tayo ng mas malalaking gantimpala at ang mga pagpapala ng Diyos ay darating sa atin. Amen.